Narito na naman tayo sa panibagong video. Ako nga pala si John at sa video na ito, pag-uusapan natin ang top 5 mind-blowing science discoveries. Pero bago tayo magsimula sa kwentong ito, huwag niyo kalimutang i-hit ang like, subscribe at i-click ang bell icon para updated kayo sa susunod nating mga video. Una sa ating listahan ay ang Immortal Jellyfish. Alam mo bang may hayop sa mundo na hindi tumatanda? Oo, totoo ito. Ito ang Turritopsis dohrnii o mas kilala bilang Immortal Jellyfish. Kapag nasugatan o tumanda, kaya nitong ibalik ang katawan pinakaunang yugto ng buhay. Parang nagre-reset. Ibig sabihin, kaya nitong umiwas sa pagtanda. Isang sekreto na pinag-aralan ngayon ng mga siyentista para sa hinaharap na pagbagal ng aging ng tao. Pangalawa sa ating listahan ay ang unang totoong larawan ng black hole. Noong 2019, gumuho ang internet matapos makita natin ang unang tunay na litrato ng isang black hole. Hindi ito gawa-gawa, ito ay pinagsama-samang data mula sa mga telescope sa iba't ibang bansa na parang ginawa nilang isang napakalaking teleskopyo ang buong mundo. Isipin mo, ang bagay na hindi natin dapat makita ay nakita natin. At dito napatunayan ng siyensya na tama si Einstein tungkol sa gravity ng black holes. At pangatlo sa ating listahan ay ang quantum entanglement, ang spooky connection ni Einstein. May phenomenon sa quantum physics na tinatawag mismo ni Einstein na spooky action at a distance. Ito ang quantum entanglement, dalawang particle magkahiwalay, pero kapag iniba mo ang isa, automatic mababago rin ang isa, kahit magkabilang dulo pa sila ng universo. Ito rin ang concept na pwedeng maging susi ng future teleportation at super fast communication technology. Pangapat naman sa ating listahan ay ang CRISPR gene editing, teknolohiyang kayang baguhin ang DNA. Isipin mo na lang kung pwede nating ayusin ang DNA ng tao para tanggalin ang sakit bago pa ipanganak. Ginagawa na iyan ngayon gamit ang CRISPR technology. Ito ang pinakamodernong paraan ng pag-edit ng genes, parang high-tech na gunting na kayang alisin ang defective DNA. Kung maging perpekto ang teknolohiyang ito, maraming sakit ang maaaring mawala habang buhay. At ang panglima naman sa ating listahan ay ang exoplanets na posibleng tirahan ng tao. Ito ay tinatawag nating Proxima b. Hindi lang Earth ang posibleng tirahan ng buhay. Nadiskubre ng mga siyentista ang Proxima b, isang exoplanet na nasa tamang distansya mula sa kanyang bituin upang magkaroon ng tubig at posibleng magkaroon ng buhay. Ito ang pinakamalapit na habitable planet sa Earth or sa atin at posibleng maging target ng future space missions ng mga tao. At ayan ang ilan lang sa mga kakaibang diskubrya ng mga scientist. Huwag niyo kalimutang i-hit ang like, subscribe, at i-click ang bell icon para updated kayo sa ating mga susunod pa mga video. Salamat at paalam.